Hello everyone! So today nga is Mishika turns 1 month. So meron tayong pa-pictorial kahit konti kasi nga 1 month na siya today. And ito yung ipapasuot natin sa kanya. Ayan, naka-dress siya kahit medyo malaki sa kanya talaga. It's a milestone din to sa kanya guys kasi yung baby sobrang bilis lang lumaki. So at least meron kaming remembrance sa kanyang pagiging 1 month old. Ayan. So, ayun lang yung ginawa namin. Nag-picture taking lang kami. And then, eto na, magluluto na si Mami ng lunch. So, ako na yung nagbalat nitong tinde. Kumilos-kilos na ako guys ng pakonti-konti. Hindi naman yung super hard. Yung ganito lang yung magbabalat para <laughs> naman makatulong kahit papano. Kasi nakakapagod pala yung puro higa ka lang, upo, kain, higa. So, parang nanghihina ako guys kasi sa buong buhay ko, ngayon lang talaga ako naka bakante ng ganito na hindi talaga kumikilos sa bahay. Kasi it's been a long, long years na talagang active ako, and after ko ng manganak dahil nga CS, eh, napatodo yung ating pagpapahinga. Kaya ngayon, ito lang, tumutulong ako konti dito sa bahay. And then, yung nakikita nyo guys, nag-hire pala kami ng tagalinis kasi, yun nga, hindi pa ako makakilos ng very, very big. So, ayun, nag-hire na lang kami ng tagalinis para at least hindi naman mapagod yung mother-in-law ko and then yung sister-in-law ko. So, ayun. And then, share ko din sa inyo guys na super na-appreciate ko talaga yung sister-in-law ko ngayon kasi nung time na nanganak ako, summer vacation yon. So, supposed to be, nandoon sila sa side ng husband niya to take vacation. Pero dahil nga sa nanganak ako, pinili niya na magstay dito sa amin sa Hisar para maalagaan ako, maalagaan kami. Siya talaga yung gumagawa ng lahat ng gawaing bahay guys. Siya yung naglalaba, naglilinis, nagluluto, and very, very caring siya sa akin talaga. And yun, super blessed ako na meron akong sister-in-law na ganun. Yung iniisip talaga yung kalusugan ko, yung health ko, na kung ano yung kakainin ko. Very, very concerned siya sa akin guys. And yun, sobrang nakaka-touch kasi hindi naman lahat ng sister-in-law is ganun. And I'm very, very lucky na meron akong sister-in-law na katulad niya. So ayun, super thankful talaga kami sa kanya kasi 1 month na siya na nandito guys, na hindi umuwi doon sa side ng husband niya. Pero yung asawa niya, pumupunta naman dito during Saturday and Sunday para naman makasama sila, 'di ba? And ngayon nga, start na ng pasukan nila. So, kaya nag-hire kami ng tagalinis para hindi naman siya super mahirapan kasi yun, papasok na siya sa school and then uuwi and then siya na din yung gumigising ng umaga para magluto ng babaunin ng mga anak niya and babaunin niya.
So, alam kong pagod na pagod na talaga siya and talagang sabi ko sa sarili ko kapag naging okay na talaga ako, babawi din ako sa kanya kasi hindi kasi biro yung sakripisyong ginawa niya para sa akin, para sa amin. So, kapag naka-recover na tayo ng full, babawi tayo sa kanya. But for the meantime, this is my baby Mishi. Ayan, himbing na himbing siya sa kanyang duyan, guys. So, diba? Yung nag-gift sa kanya nito, thank you so much.
So, ayun, nag-hire nga kami ng tagalinis kasi unang-una, hindi pa talaga nila ako pinapakilos sa bahay. And then, pangalawa, start na ng pasukan, kaya yung sister-in-law ko, pagod na siya kung siya pa yung maglilinis sa bahay, di ba? Kaya nag-hire na lang kami. And then, nung nakita ko kung paano siya maglinis, guys, sobrang na-shock ako ng very, very big. Kasi, grabe, wala pang 30 minutes, tapos na siya, guys. And take note, sa baba lang siya naglilinis kasi hindi na namin pinapalinis yung taas kasi wala namang nag-i-stay sa taas. So, sa baba lang siya naglinis, guys. Tapos, naloka talaga ako kasi hindi ko akalain na ganun pala yung paglilinis dito, guys. And then, nung tinanong ko si Gaurav kung magkano ba yung bayad sa kanya kasi kung bakit ganun na lang kabilis yung paglilinis niya. So, sabi naman ni Gaurav, hindi naman daw ganun kamahal yung bayad sa kanya, kaya okay lang daw na ganun lang kabilis yung paglilinis. And then, sabi ni Gaurav, yung pagpapalinis pala, depende kung ano yung ipapalinis mo, doon magbe-base yung magiging bayad ng tagalinis. So, for example, yung <laughs> sa amin nga, yung naglilinis, bali ang gagawin lang niya is mag walis and mag-mop. Yun lang guys, magwalis and mag-mop lang siya. Kaya sobrang bilis lang. Tsaka hindi naman malaki yung bahay namin sa baba, di ba? Maliit lang siya. So, yun, pag marami ka palang ipapagawa sa kanya, malaki din yung babayaran mo. So, dahil nga walis and mop lang yung pinapalinis namin, so I think yung bayad naman sa kanya is sakto lang. So, sa mga nagtatanong kung magkano yung bayad, nasa 1,200 yung payment sa kanya a month, yung walis and mop lang. So, okay na din siya kasi hindi naman kamahalan yung bayad sa kanya, 'di ba? Pero na-shock talaga ako. And then, okay lang sana kung walis and mop, guys. Pero, Diyos ko, grabe siya magwalis. Sobrang bilis lang <laughs> din. Sabi ko, naloka ako. And then, okay, patawarin natin yung walis. Doon na lang tayo sa mop. Diyos ko, best. Yung pagmamap niya, nakakaloka din. Parang 1, 2, 3, 4, 5. Yung punas talaga na maayos na pagpunas ba? Pero yung kanya, parang bara-bara din na punas. Dapat parang ayusin naman yung sana yung pagmamap. Pero kasi, sabi naman ni Gaurav, maswerte na kami na nakuha namin siya kasi yung iba medyo mareklamo, tapos nag-aas ng malaking bayad, ganun. So, blessed na daw <laughs> kami na nahanap namin siya. So, Yun yung ating ano, chika sa aming na-hire na tagalinis. And then, yun nga guys, time flies super fast. 1 month na yung baby mission namin. And I can't imagine na ganun kabilis yung panahon, guys. Parang kailan lang nanganak ako, tapos ngayon 1 month na siya. So yun lang yung naging ganap namin sa 1 month niya. Picture taking lang para remembrance na 1 month na siya, diba? And wala din kaming cake kasi unang-una gusto sanang bumili ni Didi Pretty ng cake, pero sabi ko wag na lang kasi lagi na kami kumakain ng sweet, guys. And then gumawa pa sila ng ano, gun. So sweet din siya. So sabi ko wag na lang, maybe next month na lang. Siguro next month pwede na akong gumawa. So ako na yung gagawa ng cake niya for the second month. So yun yung ating update for today. And sa lahat ng nanonood, new subscribers, mga old subscribers, thank you so much for watching and see you on my next video.